Alam niyo bang nakakapagod at nakaka-stress magpagawa ng bahay? Yes po, magdadalawang taon na nga itong pinapagawa naming dream house, eh hindi pa rin tapos. Simot na lahat ng savings namin, but hindi pa rin matapos-tapos. Maliban kasi sa napalaki yung pinagawa naming bahay is hindi mo talaga matatansya kung ano ba yung mga gastusan na kailanganin. So kahit na mag-estimate yung manggagawa ng ganto, gantong amount, gantong mga gamit, once the construction starts, hindi pa rin po sasakto yan. May kukulang at kukulang pa rin po talaga yan. Mabuti na nga lang nun at pinilit ng pinilit ko yung asawa ko na pasimulan na namin kahit na magkano para every time na magkakapera is dito na lang mapupunta at mapapadiretso, hindi na sa kung saan pa mapupunta. Kasi ang plano niya is sana mag-iipon ng malaki para naman pag nagpagawa is isahan na lang. Huwag po kayong maniwala sa ganun dahil hindi yan totoo. Bakit? Kasi habang tumatagal po is lalong nagmamahal yung mga materials. So kung malaki man nga yung naipon mo, yung value nun pagdating ng panahon is maliit na lang. So better start now para maiengganyo kayo or ma-push kayo na yung extra money nyo is may papagawa nyo na ng bahay, which is ganun yung ginawa talaga namin. Mabuti na lang nga at napasimulan namin dahil every time na nagkakapera kami talagang ipinupush ko na dito mapunta yung pera para matapos na at nang matirahan na. Sa totoo nga yan, maliban sa wala kaming savings is may mga utang pa rin kami ng asawa ko na binabayaran hanggang ngayon. Kaya nga kung ano-ano na lang yung tinatry ko na mapagkakakitaan. As you know, na-share ko nga sa isang vlog ko na I'm earning big. But that's not enough. To be honest, that's not enough kapag nagpapagawa ka ng bahay. Siguro kung sobrang mayaman kayo, sobra-sobra yung pinapagawa nyo, okay lang. But to us normal peoples, hindi pa po talaga siya kasya. Yun ngang mayayaman na sobra-sobra na yung pera, kung ano-ano pang business yung pinapasok nila. Kami pa kaya? I know some of you na kilala ko personally or nakikita ako, maybe nakikringe kayo every time na napapanood niyo yung mga vlogs ko or mga videos ko. But don't worry, ah, ganun din naman yung nararamdaman ko every time na inuulit kong panoorin yung mga vlogs ko. But you know what? Since October of twenty twenty-three, I started earning by just making videos, by just creating vlogs. So why will I stop, diba? I am very surprised nga because in just two to three months, I started earning na. Kasi nagsimula lang akong i-push talaga yung pag-vlog ko is August last year. And then by October, I started earning na. Naka-receive na agad ako ng amount from Facebook, which is very cool, diba? Imagine just two months kumikita ka na by just making video. My point is, kahit na malaki na yung kinikita mo sa trabaho mo, still look for a side hustle. Kasi yung side hustle na yun, makakabayad din yun ng bills, makakabili rin yun ng pagkain. And you know what? One of the reasons why I get my iPhone fifteen Pro Max is because I use this as an investment. Why? I'm using this to create more videos na yung kinikita ko is ginagamit ko pang bayad ng phone ko. So it's basically getting this iPhone for free, diba? So as someone na wala naman talaga, I highly recommend that you leverage the use of the internet to look for a job or side hustle. Kung ako nga nakapaghanap ng trabaho by just researching and then ngayon nakapagpagawa na ng bahay, kayo pa kaya? The opportunities are everywhere. Kayo na lang yung kailangan mag-step forward para makuha niyo yung success na hinahanap niyo in life.